ADV 160 fitting. Fitting nung mga repair. Ito na yung mga ni-repair ko. Oh. Yan. Ayan na yung ni-repair. I-fit ko. Ito, repair din ito. Oh. Fit natin ngayon kung sakto. Oh, yun. Ayan sir, sentro. Sentrong sentro. Oh. Okay na sir. Yung rotor disc naman. Silipin natin yung rotor disc. Sa rotor disc. Okay na. O, fit natin yung disc. Ito, nagkaka-question yung katulad sa inyo sir, yung maraming washer. Ito ngayon yung fit na walang washer.
Ah, walang washer yan, sir.
Oo, sir. Kapag nagsawa ka rito, pwede mong ibenta rin. Pagawa kang iba. <laughs> Ganun lang yan eh. Benta mo rin ng mas mura.
No, may kasi yung depreciation ba?
Total, nabili yun ng mas mura.
Ganda, ganda.
Ang importante,
Sir.
ito, dapat ito. Sakto.
Ayun o. Sir, ng washer.
Bali sa akin, hindi mo na rin wawasheran yan, sir, ngayon itong kakabit natin.
Meron pa rin, sir.
Hmm.
Yung pa rin yung ginamit natin na ano, hub niya. Sir niya.
Okay.
Sa pagka yung magpagawa ulit ng iba, pwede. Ayun. Yun yung fitting ng caliper. Oh. Ayun ang fitting ng caliper. Oh. Ayan. Wala tayong washer dito. Wala nang washer. Oh, ayan. Fitting. Oh. Ayan na. ADV 160 na walang washer dito. Oh, walang washer. Hindi naglagay ng washer. Hindi naglagay ng washer sa disc. Oh, ayan. Ayan na siya. Oh. Okay, sir. Ito na yung ni-repair ay pinalitan. Pinalitan ng buo ito. Buo na siyang pinalitan. Ito yung pinadala niya sa akin na hindi pwedeng i-repair. O, hindi ko na kinalas para maibenta niya. Pang ADV 150 kasi ito. Yan. Ito naman ang susunod kong isusukat. Itong kay sir na isa. Yan. ADV 160 rin. Kaya tatlo ito. Isa, dalawa, tsaka yung gold. Yan. Shoutout kay sir na may ADV 160 na dala. Si Sir Montes. Thank you, thank you, sir. Sa kanya po itong motor na ito, dala niya. O, ayan. Sa kanya yung gold. Ayan, shoutout kay sir. Kasama niya yung binata niya, taga Paniqui. At meron akong pinagsukatan ng mga nagpa-repair. O, ayan, satisfied na siguro kayo dyan, sir, na isukat sa mismong motor. Okay, plug and play. Oh. Ayan ang itsura niya pag naikabit. Sa mga inquiries ng harap at likod na ganito ang disenyo, gagawa muna ako ng pangharapan kung pwede. Kasi yung likod, nagawa ko na. Nagawa ko na siya ng maayos. Yung harapan na lang yan. Harapan ang gagawin ko naman. Ito, tubeless din to, naka-tubeless. Gilid rayos, naka-tubeless. Okay, salamat.